EmilioAguinaldo. Bayani nga ba o isang traidor? Sa mga nakaraang video, pinag-usapan natin sina Andres Bonifacio, Antonio Luna at Apolinario Mabini, mga hinahangaan at itinuturing na bayani ng bayan. Pero sa lahat ng pangalan sa kasaysayan, si EmilioAguinaldo ang laging sentro ng kontrobersya. Bakit? Siya raw ang nag-utos sa pagpapatay kay Bonifacio at General Luna. Bukod pa rito, ibinenta raw niya ang himagsikan kapalit ng pera at kapangyarihan. Si Aguinaldo ay ipinanganak noong Marso dalawampu't dalawa, isang libo walong daan, animnapu't siyam sa Cavite. Bata pa lamang ay sumali na siya sa katipunan ni Andres Bonifacio at mabilis na nakilala bilang isa sa mga pinuno. Ngunit noong labing walong siyento siyamnapu't pito, pumirma siya sa kasunduan sa Biak na Bato kapalit ng walong daang libong piso mula sa mga Espanyol at tumakas papuntang Hong Kong. Muling bumalik si Aguinaldo nang magsimula ang giyera ng Amerika laban sa Espanya. At noong Hunyo labindalawa, labing walo siyento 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 siyento, idineklara niya ang kalayaan ng Pilipinas at siya ang naging unang presidente ng Republika. Pero sa huli, nalinlang siya ng mga Amerikano. Noong labing walong siyento siyamnapu't siyam, sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano. Dito, pinaslang si General Antonio Luna, ang pinakamagaling niyang general, sa utos na sinasabing galing mismo kay Aguinaldo. Pagkatapos nito, humina ang puwersa ng mga rebolusyonario hanggang sa mahuli siya ng mga Amerikano noong isang libo siyam na raan at isa. Matapos nito, namuhay siya ng tahimik pero nanatiling tanong ng marami, bayani ba siya o traidor sa bayan? Tagapagtanggol ng kalayaan o iniwan ang himagsikan para sa sariling kapakinabangan? Hanggang ngayon, hati pa rin ang opinyon ng mga Pilipino. Kaya kayo, ano sa tingin ninyo? Si EmilioAguinaldo ba ay tunay na bayani o isang traidor?